Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August twelve, twenty twenty-five, Martes ng ikalabinsyam na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Deuteronomio chapter thirty-one verses one to eight. Nagpatuloy si Moises sa pagsasalita sa mga Israelita. Ang sabi niya, "Ako'y sandaat dalawampung taon na ngayon at hindi na ako makagawa tulad ng dati. Bukod dito, sinabi sa akin ng Panginoon na hindi ninyo ako makakasama sa ibayo ng Jordan. Siya mismo ang mangunguna sa inyo sa pamamagitan ni Josue. Pupuksain ng Panginoon ang mga bansang daraanan ninyo upang mapasa inyo ang lupain nila, tulad ng ginawa niya sa mga haring Amoreo na sina Sehon at Og, at sa kani-kanilang kaharian. Sila'y ipabibihag niya sa inyo at gagawin naman ninyo sa kanila ang sinabi ko sa inyo. Magpakatapang kayo, lakasan ninyo ang inyong loob. Huwag kayong matakot sa kanila pagkat sasamahan kayo ng Panginoon. Hindi niya kayo pababayaan. Ipinatawag ni Moises si Josue at sa harapan ng kapulungan ng Israel at sinabi ang ganito, "Magpakalakas ka at magpakatatag pagkat ikaw ang mangunguna sa Israel sa pagsakop sa lupaing ipinangako ng Panginoon sa ating mga ninuno. Ang Panginoon ang mangunguna sa iyo. Sasamahan ka niya, hindi ka niya pababayaan. Kaya't huwag kang matatakot ni panghihinaan ng loob." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa bahaging ito ng aklat ng uh, Deuteronomio, no, nagsimula ang kwento ni Moises ng, sa aklat ng Exodus, tapos lumipat tayo ng Leviticus, ng bilang ngayon ay nasa aklat tayo ng Deuteronomio. Um, at dito nga po, no, uh, magtatapos na ang kanyang paglalakbay, magtatapos na ang kanyang bahagi, no, sa plano ng kaligtasan para sa bayang Israel. Uh, masyado ng, kumbaga sa edad na sabi, isandaan at dalawamput lima, no, na taon na si Moises, napakatanda na kung tutuusin.
At ngayon ay handa na siyang ipasa ang kanyang uh, kumbaga tungkulin dito nga po kay Josue. Uh, dito magandang mapagnilayan natin yung bahagi na uh, talagang darating ang panahon na kailangan natin ipasa sa iba, ipagkatiwala at uh, magtiwala sa Panginoon sa iba pang mga tao na pupwedeng mabigyan ng katungkulan. Minsan kasi, no, ang isa sa nagiging problema natin uh, ng bayan natin, no, ng bansa natin ay yung paniniwala na tayo ang makapagliligtas sa, o kaya naman makakapag-ahon sa ating bayan. Kaya minsan kahit na overage na tayo, napakatanda na, pero ayaw nating bitawan ang kapangyarihan na nasa ating mga kamay, o kaya naman ayaw nating ipasa ito sa iba dahil nga, yun nga, yung paniniwala natin na tayo ang tagapagligtas. Pero dito, no, isang aral ito na matututunan natin, no, kay Moises na handa na siya na, na ipaubaya sa Diyos ang pag-akay sa bayang Israel. At siyempre, no, hindi naman talaga pababayaan ng Diyos. Kaya nga ito, papasok na sa kwento si Josue. Siya na ngayon ang hahalili kay Moises at yung bilin nga na magpakatatag at huwag panghihinaan ng loob dahil naranasan din naman talaga ni Moises, no, hindi madali ang akayin ng kanyang bayan dahil nga sa katigasan ng ulo. Uh, uh, yun, no, isang bagay, no, na hindi madali yung uh, baka, baka kasi marami sa atin yung ang nakikita lang ay yung ka, kagandahang dulot kapag ikaw yung mayroong title o yung mayroong posisyon, pero yung bigat ng responsibilidad ay hindi natin masyadong nauunawaan, no? Kasi po pwedeng dahil sa atin ma- mapabuti ang buhay ng ibang tao o kaya naman dahil sa atin ay mapasama ang buhay ng ibang tao. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.